Magic. Ano daw? Ano, ano?
Di ba pasunuro lang to?
Ah.
Di ba one, two, three, four.
Oy!
Oh.
Dapat dire ang one.
Oy! Oy!
Dire ang one halin.
Oh.
one, two, three, four. Isa lang ka moves.
Ang magdaog ako kon ma.
Dari ang premyo na isang libo. Imo lang dyan, imo lang ang one thousand.
Eh, ang premyo ka? Mhm.
Imo lang dyan one thousand kung
Bango-bango. <laughs> Bango-bango mga kan. Premium one K.
imo lang dyan one thousand kung masabat mo.
Ah, Papa.
Ah, hay, ah, premium. one K premium, one K, one K, oh, one K, one thousand.
Pakita may one thousand. Taon.
Hindi ito fake, hindi ito fake, oh. Oh, ayan, oh. Hindi yan fake mga ka-idol.
Dapat dire ang one. one, two, three, four. Ay, di ba dire halin ang one? one, two, three, four.
Isa lang ka mobs.
Oo, isa lang kahulag mo.
Ma, please.
Isa lang ang hulag. Dapat isa lang nimo nga balhin. Isa lang ka moves.
Paano?
one, two, three, four. Dapat dire halin ang one, two, three, four. one thousand ang premyo. Tcharan! Isa lang ka moves ha. Isa lang ibalhin mo.
Mm.
Isa lang gani.
Ha?
Aday wa tayo mong pudyot, isa lang gani.
Oh.
Ay, paano?
Ah!
<laughs> Dapat dire ang dapat ay paano?
Oh. one, two, three, four. Ah, mga three, four.
one, two, three, four.
Hindi, ma.
Dapat dire ang one, two, three, four.
Oh. Oh.
Isa lang kay ka moves, hamat daywa. Pila ta ka moves imong buol ah.
Oh.
Kadaya ta kanimo karon ah.
Ay, sakto ba na?
Isa lang gani ka moves example.
Ah!
Amo lang dyan yung amo mo kaon. Oh, isa lang ka moves. one, two, three, four.
Ako man, mang.
Kaya nga isa ka mobs, oh.
Dapat dire ang one, two, three, four.
Okay, okay.
Isa lang ka moves.
Sa ka mobs, ha?
<laughs> Isa lang ka moves.
Ay, sa ka mobs, ha? Doon ka na.
Ama tatlo <laughs> kita katudlo imo. Isa lang gani hulagon mo nga kwarta. <laughs> Kadaya.
<laughs> Mo ba?
Isa lang. Ikaw, o si Maymay una. Ikaw, Be May. Isa lang. Hindi. Hindi. Dapat one andre. one, two, three, four.
Oh, ano gani, oh.
Hey, isa lang gani kalima man. Kaduro-duro kita imo. No.
Dapat maging one dre.
Yeah.
two, three, four.
Yeah.
Hamat na ano daw, bra. Hindi na tamo kaon kadayaon na kanimo ah.
Yay. La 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 la.
Wa ka get one K karon dun may. <laughs> one K.
Ay, kang si buoyon ako.
Mga ka-idol, oo. Kung marunong kayo mga ka-idol, i-comment nyo sa comment section natin.
Buoyon ako, buoyon ka lang.
Way ka one K man.
Mang mananalo nito ay mananalo ng one K mga ka-idol. Ayan o.
Way ka one K karon man may mo.
Ayan mga ka-idol. Ayan, one K.
Awa, wait. Ah, ako.
Dapat daw ay yung number one lilipat dito. Kaya kung sinong marunong, ko, uh, mag-comment ka para kung marunong ka, eh, mananalo ka ng one K. Cha-challenge kita. Kaya abangan mo ang second challenge ko. Parang nakita ko na to sa Facebook. Diyan. Parang, parang nakita ko to kung kuan eh.
Hindi ba? Hindi ba?
Parang nakita ko na to eh sa challenge eh.
Halaga.
<laughs> Kadaya ka mga.
Oh, wala.
Kadaya.
<laughs> Nanalo. Oh, oh, nanalo ko. <laughs> Eh mga kaidol, hindi yan joke, ayan oh. Oh, oh, naglipat, di ba? Ganyan din kanina. Oh, nakuha, di ba ganito yan? Oh, dapat ito daw ilipat dito.
Ako man, ma. Ako man.
Ayan, ginawa natin nga. Masunod pa rin.
Ma, ako man, ma.
Nanalo tayo ng one K. Pang-endorse, mamaya, pang-endorse. <laughs>
Lobang ko ang tapos man.
Dali.